May librong isinulat halos 90 years ago na ginagamit pa rin ng mga milyonaryo ngayon. Pero konti lang ang Pinoy na marunong mag-apply nito sa totoong buhay. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano magamit ang Think and Grow Rich by Napoleon Hill sa panahon ng GCash, Shopee at side hustles. Kasi to be honest, hindi pera ang unang puhunan sa pagyaman. Ang puhunan mo ay kung paano ka mag-isip, maniwala at kumilos. At sa dulo ng video, ituturo ko rin sa iyo kung paano mo magagamit ang mga prinsipyong ito kahit ordinaryong empleyado o small business owner ka lang. So kung handa ka ng baguhin ang pananaw mo sa yaman, simulan na natin. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Sabi ni Napoleon Hill, lahat ng tagumpay nagsisimula sa matinding pagnanais. Hindi sana yumaman ako, kundi kailangan kong yumaman. At may plano ako. Kung iisipin mo, lahat ng tunay na yumayaman sa Pilipinas, OFW man, tindera o freelancer, may isang common denominator. Malinaw ang gusto nila sa buhay. Hindi lang sila nag-iipon. Alam nila bakit sila nag-iipon. Isipin mo, si Maricel, isang OFW sa Dubai, araw-araw nagtitiis sa init at pagod, pero may malinaw na goal. Pag-uwi ko, gusto kong may sariling bahay at maliit na negosyo na ako. Hindi siya naghihintay ng swerte. Ginawa niyang misyon ang pagyaman. Real talk tip. Gumawa ka ng malinaw, specific, at measurable na goal. Huwag lang sabihin na mag-iipon ako. Sabihin mo, magkakaroon ako ng 300,000 pesos emergency fund sa loob ng 3 taon. Kapag malinaw ang target, madali kang magkakaroon ng disiplina. By the way, kung gusto mo ring magsimula sa pag-aaral ng pera at investments, iniligay ko sa description yung mga top financial books na personally kong nire-recommend. Affiliate links yan. Ibig sabihin, kapag bumili ka gamit yung link, may maliit akong komisyon pero walang dagdag na bayad sa'yo. Sa ganitong paraan, natutulungan mo rin akong makagawa pa ng mga free videos tulad nito. Maraming salamat sa support.
Sabi ni Hill, ang isip mo ay parang lupa. Kung anong binhi ang itinanim mo, yon ang tutubo. Ang problema, karamihan sa atin puro duda ang itinatanim. Hindi ko kaya, wala akong puhunan, hindi ako matalino. Kaya kahit magaling ka, hindi ka makakausad. Kasi sa loob mo pa lang, talo ka na. Pero kapag pinaniniwalaan mong kaya mo, nagbabago ang kilos mo. Ang isang mananahi, kapag naniniwalang pwede kong gawing negosyo to, biglang nagkakaroon ng lakas ng loob na magbenta online. Real Talk tip, gumamit ng visualization notebook o vision board. Isulat mo o i-drawing kung ano ang gusto mong marating. Ang bahay, savings o negosyo mo. Araw-araw mong tingnan para maalala mo kung bakit ka kumikilos. Maraming Pinoy ang may diploma, pero konti ang marunong kumita sa skill nila. Sabi ni Hill, ang general knowledge ay hindi magpapayaman sa'yo. Ang special knowledge, oo. Halimbawa si Joy, isang dating call center agent na nag-aral ng baking online. Ginamit niya ang YouTube tutorials at Facebook groups para mag-aral. Ngayon, may steady income na siya sa home-based cake orders. Hindi dahil may degree siya, kundi dahil ginamit niya ang useful knowledge. Real Talk tip, mag-invest sa kaalaman na may balikita. Kahit 500 pesos online course o free YouTube lessons, kung magagamit mo sa kita, yan ang totoong investment sa sarili. Sabi ni Hill, whatever the mind can conceive and believe, it can achieve. At yan sobrang swak sa diskarte ng mga Pinoy. Marami sa atin nagsisimula sa imagination. Isang estudyante nagbenta ng digital art sa Fiverr. Isang nanay nagbenta ng ulam sa Facebook Live. Isang tricycle driver na nagpaayos ng motor tapos pinaarkila. Hindi mo kailangan ng milyon para magsimula. Kailangan mo lang ng idea at lakas ng loob. Real Talk tip, huwag hintayin ang perfect time. Start small, fail small, learn fast. Bawat idea na sinusubukan mo ay hakbang papunta sa tamang opportunity. Sabi ni Hill, ang plano na walang aksyon ay pantasya lang. Kaya kung gusto mong umunlad, kailangan mo ng disiplina at direksyon. Gaya ni Arman, isang security guard na nagplano ng 3 taon. Ang unang taon, magbayad ng utang. Ikalawang taon, mag-ipon ng puhunan. Ikatlong taon, bumili ng tricycle para gawing side business. Ngayon, dalawa na ang tricycle niya at unti-unti nang lumalago.
Real talk tip, gamitin ang 70-20-10 rule. 70% sa gastos, 20% sa ipon, at 10% sa investment. Kung consistent ka, kahit maliit ang kita, lalaki rin yan sa disiplina. Lahat ng mayaman dumaan sa pagkabigo. Pero ang pinagkaiba, hindi sila umatras. Maraming Pinoy nalugi sa unang negosyo. Ayaw na ulit. Pero sabi ni Hill, persistence is the bridge between desire and success. Kung wala kang tiyaga, hindi mo makikita ang bunga ng paghihintay. Isang online seller nga, 3 beses nalugi bago natutong alamin ang market. Ngayon, consistent na ang benta niya. Real talk tip ko sa'yo, turingin mo ang bawat failure bilang data, hindi drama. Hindi ka nadapa, nagka-experience ka. Sabi ni Hill, walang yumayaman na mag-isa. Kailangan mo ng mga taong magtutulak pataas, hindi pababa. Ang problema sa marami sa atin, ang kasama natin, puro reklamo. Kaya pati mindset natin, nababaha ng negativity. Halimbawa, may tatlong magkakaibigan sa Cavite. Sabay-sabay nag-ipon ng puhunan. Isa marunong magluto, isa marunong magbenta, isa marunong mag-budget. Ngayon, meron na silang maliit na catering business. Real talk tip, kung gusto mong umangat, humanap ng growth circle, hindi gastos circle. Yung mga kaibigan na nagtatanong, paano tayo kikita? Hindi, saan tayo iinom? Ang isip mo, parang magnet. Kung anong iniisip mo palagi, yun ang hinihila mo sa buhay mo. Kung araw-araw mong sinasabi, wala akong pera, gagawin ng utak mo lahat para patunayan na totoo yan. Pero kung sinasabi mong makakabawi ako, makakaipon ako, gumagawa ang utak mo ng paraan para mahanap ang oportunidad. Real talk tip ko sa'yo, baguhin ang self-talk mo. Araw-araw sabihin mo, may paraan, may pag-asa, may kikitain ako. Kasi kung hindi mo paniniwalaan ang sarili mo, sino pa? Sabi ni Hill, ang pinakamahirap na kalaban ng tagumpay ay procrastination. Laging next time, pag may extra, o pag may oras. Pero ang mga yumayaman, kumikilos ngayon. Kahit maliit, basta may galaw. Kahit maliit na ipon, basta may consistency.
Gaya ng mga nagbukas ng MP2 habang meron silang pang-kontribusyon o mga nag-apply ng online side hustle bago pa ito sumikat. Hindi sila naghintay ng perfect timing. Ginagawa nilang perfect ang bawat pagkakataon. Real talk tip ko sa'yo, ang yaman ay proseso, hindi swerte. Pero magsisimula lang ito sa isang simpleng desisyon. Ang kumilos ka ngayon. Napoleon Hill ended his book with a mystery. The secret cannot be taught. It must be discovered. Pero kung titingnan mo, simple lang talaga. Ang sikreto ay nasa isip at aksyon. Hindi kailangan ng koneksyon o malaking puhunan para yumaman. Ang kailangan mo, malinaw na bakit, matinding gusto, at tuloy-tuloy na galaw. Ang tunay na yaman hindi lang nasusukat sa pera, kundi sa disiplina at direksyon. Kaya kung gusto mong yumaman sa panahon ng GCash, Shopee at side hustles, gamitin mo ang lumang prinsipyo ni Napoleon Hill sa modernong paraan. Mag-isip ng tama, kumilos ng matalino, at maniwala na kaya mong umasenso. Kung gusto mo pang matutunan ng mga modern day money principles para sa ordinaryong Pilipino, make sure to subscribe to The Brown Investor. Dito hindi lang tayo nag-uusap tungkol sa pera, pinag-uusapan natin kung paano baguhin ang isip para dumami ang kita.